From this na napaka-dry at mukhang sirang-sira na yung buhok ko sa dami ng chemicals na nilalagay, to this na sa wakas bumalik na ang buhay ng buhok ko, mukhang fresh na ulit. Kaya naman laging punuan at sobrang nagtitrending sila sa TikTok dahil sa mga ginagamit nila na all organic, walang harsh na amoy, hindi masakit sa mata, safe sa mga bleach, rebonded at super damaged na hair. Ito ang AG Salon na located lang sa Mercedes Avenue, Pasig City. Katapat lang siya ng Starbucks Mercedes kaya hindi kayo mahirapang hanapin. Sobrang nagtitrending nga sila ngayon sa TikTok dahil sa galing ng mga gawa nila at gaganda. Imagine makakapagpagawa ka na ng buhok na walang tiis ganda. Tingnan nyo naman yung hair ko kung gaano ka-dry na. Dahil sa dami ng matapang at harsh na mga chemicals na nalalagay. Kaya nung nakita ko yung mga nagawan na nila, eh nagdali-dali na talaga ako nagpunta sa kanila dito. Kung nagtataka ka kung bakit kahit anong hair conditioner mo eh hindi na tumatalab sa'yo. Ayan, finally, meron silang Japanese nano treatment na sagot sa mga problema natin. Etong high technology treatment na to ang nagbabalik ng natural moisture ng buhok natin para mas maging healthy inside. O diba may kasama pang massage, sa sobrang sarap muntikan na akong makatulog. Actually, natuwa pa ako dito sa mga staff nila. Bukod sa ang gagaling na, eh talagang sobrang alaga ka sa kanila. Actually, meron din silang no bleach balayage and fashion color na hindi na kailangan gumamit ng mga bleach powder para ma-achieve lang yung hair color na gusto mo. Gumanda na yung kulay ng buhok mo, hindi pa masakit sa anit. At dahil food is life tayo, ayan, kumakain tayo habang ginagawan tayo ng treatment. By the way, nagpa-flower treatment na rin pala ako. Ang maganda dito, all organic to at walang kaamoy-amoy at hindi rin masakit sa mata. At bukod pa nga doon, may kasama pa tong 80% straightening effects. Syempre, nandito na rin tayo kaya nagpa-trim na rin ako ng buhok ko dahil sobrang haba na. Ang laki na talaga ng pinagbago ng buhok ko ngayon from before. Kitang-kita na nga ang difference at bumalik na talaga ang buhay ng buhok ko. Kita naman sa smile yung pagka-happy ko sa gawa nila. Ang fresh-fresh na ulit ng dating ng buhok ko. Hindi na mukhang matigas at dry o diba? Ang galing talaga nila. Sobrang happy ko sa naging resulta. Yung tipong mapapa-selfie ka talaga. Tingnan mo naman yung itsura dati, mukhang sirang-sira na. At wow, grabe, ito na siya ngayon. Ang ganda na nga ng naging resulta tapos hindi pa masakit sa bulsa yung binayad ko. Naka-promo sila ngayon guys, kaya check nyo na lang yung TikTok at Facebook page nila. Diyan yung makikita yung mga iba't ibang gawa nila na no bleach organic balayage, pati na rin yung no bleach fashion color at iba pang mga treatments nila. Buti na lang dito ako sa AG Salon nagpunta dahil problem solved na yung damaged hair ko. At hindi nga lang sila hair salon guys. Sa may second floor, meron din silang nail and lash services. Ang dami nilang nail arts na kayang gawin, ang dami din nilang nail polish colors and designs na pwedeng pagpilian. One-stop shop na talaga kaya sobrang convenient dito. Hindi mo na kailangan lumipat ng ibang salon pa. Hindi na kailangan madamage ang buhok para ma-achieve lang ang mga hair goals na gusto natin. No more hapdi at tiis ganda dito sa may AG Salon dahil minsan lang tayo magpaayos ng buhok kaya galingan na natin sa pagpili ng salon.